Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nag-ikot ang mga tauhan ng Coast Guard District N C R Central Luzon at P N P Maritime Group sa Baseco Beach sa Maynila noong Huwebes Santo. Isinagawa ang patrolya para paalisin ang mga residenteng namataang naliligo sa dagat at paalalahanan na mahigpit itong ipinagbabawal. Ayon sa Coast Guard, ito'y dahil sa nakitaan ng mataas na antas ng fecal coliform bacteria ang Baseco Beach na nakakasama sa kalusugan. Mahigit isang daan at walumpung pasahero at crew members ang nirescue matapos sumadsad sa lupa ang sinasakyan nilang barko sa karagatan ng Quezon noong Huwebes Santo. Galing umano ng Real Port ang M V Virgen de Peñafrancia two at papunta sana sa pantalan ng Polillo nang mapadpad ito sa mababaw na tubig dahil sa malakas na alon sa gitna ng low tide, kaya ito sumadsad. Agad namang kumilos ang mga tauhan ng Coast Guard Substation Real para ilipat ang mga pasahero sa mga bangka at ibalik sila sa pantalan ng Real. Nasa maayos na rin silang kalagayan matapos dumaan sa eksaminasyon ng Rural Health Unit. Wala rin namang namataang oil spill mula sa barko. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.